Sup guys, naghahanap ba kayo ng perfect spot ngayong weekends or Friday nights? Meron nga pala ako sa inyong maire-recommend. Dito nga eh masarap mag food trip. Este, gumimik. Ito lagi pagkain nasa isip. Dito lang to sa Poblacion Makati, ang isa sa pinakakilalang gimikan dito sa Poblacion. Ito ang Neon Nights. Grabe guys, inimbita tayo dito. Salamat sa pag-imbita sa akin dito. Grabe, napakasaya ng experience ko dito. Kita nyo naman, entrance pa lang, ang ganda na. Pagpasok nyo sa loob, eh, aakyat pa kayo dito. Para nga kayong nasa kalawakan eh, oh. Kaya kung gusto nyong matry, nasa Google Map lang din sila. Kaya madali nyo lang mapupuntahan. Okay rin dito mag-party-party guys ha, talagang mapapasayaw ka. Kasama ko nga pala dito yung tropa kong malupit mga rate. Ang solid nyo mag-welcome Neon Nights. Kaya kapag dito kayo gumimik eh, hindi nyo makakalimutan yung experience nyo dito. Kasi talagang mapapasayaw ka sa mga tugtugin nila dito. Kasama ko nga rin pala dito si Papa, pati yung bunso kong kapatid. Basta <laughs> grabe, napakasaya dito. Woo! May nilapag ng mga pulutan at ayun na nga, kung fumulutan na sila dito. Meron nga rin pala sila ditong shisha. Di ba shisha tawag dyan guys? Ang maganda nga dito guys eh, ang cute na mga nagsaserve dito. Wala, ang cute. Tapos yung mga drinks nila dito, ay nako, panalo. Tara guys, samahan nyo akong libutin itong kasulok-sulukan ng Neon Nights. Tingnan natin kung anong mga meron dito. Sa paglalakad ko nga, meron din pala dito bilyaran. Okay dito guys, masaya dito tumira ng mga bola. Speaking of bola, meron din sila ditong ping pong beer. Ang sarap gumimik dito guys, ganito yung beer mo, tapos ganito yung mga pulutan mo. Tapos sa makakasama mo sa party-party ay mga foreigner. Lupit eh no, dito gumigimik yung mga foreigner. Kaya sa mga naghanap ng afam, meron dito niyan. Kaya guys, mag-inom na rin kayo dito. Stay dehydrate pa rin syempre. Tingnan nyo naman kung gaano kasaya dito. Tapos sa makakasama nyo pa dito, mga foreigner, tulad nito kasama namin na uhaw na uhaw sa alak. Nice pass, Madam Charlotte. Grabe, napakatapang naman nung ininom ko. Uy, nandito rin yung kapatid ko. Oh. Tapos sasayawan pa kayo dito. Oh. Teka, baka hanapin nyo sa akin yung menu ha. O ito yung kanilang menu. Ito nga pala yung presyo ng mga inumin at pulutan. I-post nyo na lang itong video para makita nyo yung mga presyo. At dito nga, nakita namin yung menu ng mga pulutan kaya umorder kami. Pagkarating nga ng pulutan, kung fumulutan agad dito mga kasama natin dito. Oh. Syempre, hindi mawawala dyan si Madam Charlotte. Lagi nauuna yan eh. Syempre, ako mamumulutan din ako dito. No? Kanina ko pa to hinihintay eh. Okay rin yung lasa ng mga pulutan nila dito guys ha. Parang mas gusto ko tuloy mag food trip kaysa mag-inom. Way, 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 tropa natin yan. Inimbita rin yan dito.
May rabbit na sumasayaw guys oh. Dumating na rin pala dito yung in-order namin na isang pulutan na pizza. Ipa-first bite natin yan. Grabe, mainit-init, mabisa. Pag kinain mo tong pizza na to guys, may mozzarella cheese na sasama sa'yo eh. Medyo mainit-init nga lang, kaya dapat hindi ka kung pumulutan dito. Grabe to mga tropa ko, mga food trip oh. Ilang pizza nga ba ang kasya sa bibig ni Ngangabo? Nangalahati agad yung pizza eh no. Teka, parang napanood ko na tong Tequila Rose ah. Sobrang down ng bebot kahit di siya laking reno. Isang beso nakapresyong kilo-kilong yelo. Okay rin yung lasa nito guys ha, matamis-tamis para siyang milk. Kaso kapag ganitong way yung ginawa mo sa pag-inom ng alak, parang ano eh, parang double meaning eh. Color white kasi tong alak na to, kita nyo naman parang milk oh, na medyo matapang din. Dumating na nga rin pala dito isang pulutan guys, pansit canton na mayroong ano, lechon kawali sa ibabaw. Grabe, ang sarap naman kumain dito. Si Madam Charlotte, pinagaan muna niya ng kamalansi bago niya lamunin. Uy, teka lang, parang dami kinakain nito. Uy, hinay-hinay lang, maya ka naman oh. Uubusin mo ba? Puro ka pulutan oh. Ito, uminom ka muna. Kinuha na nga pala ni Boss Bullet itong pansit canton para siya naman tumikim dito. Higupin mo ako ng liwanag ng... At ayan nga guys, meron pang crispy balat yan. Pagkatapos nga namin mamulutan at mag-inom, nandito na nga pala kami para mag-party-party. Habang pupaparty nga kami dito, meron nga pala nagpa-picture kay Madam Charlotte. Ang ganda ni Madam Charlotte ngayong gabi ah. Grabe to mga to, ang kukulit to, ang liligalig na. Ano ba naman to mga kasama ko? Eh habang nagkakasiyahan ngayon mga tao dito, nakita ko nga pala yung kapatid ko sa sulok, naglalaro ng Roblox. Ang kulit eh, no? Di siya nakikihalubilo dito sa mga tao nagkakasayahan na doon eh, no? Mga nagsasayawan na. Syempre, napagod ako, kaya tumikim na nga pala ako dito ng ano, beef salpicao ba tawag dito? Ang sarap nito ha. Tapos meron pang toasted bread yan oh. Tapos babalutan mo muna siya ng sarsa bago kainin. Ay grabe, panalo. Ikaw naman oh, Boss Bullet oh. Ganyan ako kasweet na tropa kapag may food trip akong hawak. O ayan, kumain ka pa kasi kilala ko yan pag nagmaoy eh. Talagang nagwawala yan, maghahanap ng pagkain yan eh. Hanggang dito na lang pala itong video na to. Bye-bye!
Hey, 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 hey.